Hi everyone, good morning. Welcome to my succulent garden. And for today's vlog, ayan oh, nilabas ko na siya. Nilabas ko na si Orbiculata at ang kanyang malagong weeds. Ayan. Ang ganda ng weeds, no? Para siyang design. Pero kailangan ko siyang tanggalin. Tapos ito, nilipat ko dito. So, para maganda yung sikat ng araw niya. Ay, maganda ang sikat ng araw. Maganda yung sikat ng araw na natatanggap niya. Ayan. Tapos ito, may nakita kasi kong VAR-PD sa isang pot. Nag-variegate siya. Ayan o. So, nilagay ko na rin siya dyan. Ayan, kunin ko na siya. O, diba? Ayan. Ilalagay ko siya sa patungan para mas kita. Kumuha na ako ito. Kita na ba? Mas kita siya. O, ayan. So, past 6 a.m. ngayon. Maaga na rin ang mga gising at mga taong nagsisilabasan. Kaya kahit anong aga ko dito sa garden is wala. <laughs> Naunahan pa rin ako. So bear with me kahit na ganito, may maririnig kayong ibang nagsasalita. So ito nga ang aking orbiculata. At puno na siya ng weeds. Ito ang aking orbiculata at ang kanyang malagong weeds. <laughs> Ang lago, no? Parang ayoko nang tanggalin kasi ang ganda. Pero kailangan ko siyang tanggalin. Kasi ano to eh, makikiagaw sa nutrients. Wow! Sustansya ng succulent. Nagkaroon na ako ng orbiculata dati. May variegated pa nga eh. Pero nalusaw yun. Tapos yung non-var na katulad nito, siguro mga 2 years ago, meron ako nito. 2 years ago, nung nalusaw na siya. <laughs> Siguro mga 2022 na ano ko yun, na purchase ko yun. Tapos, ano siya, umabot naman ng taon. Okay naman siya. Naglush nga siya eh. Pero, oh, may dry leaves oh. Pero bigla na lang naglagas. Wala naman akong binago sa routine ko. Nakalagay lang siya sa balcony dun sa dati naming location, tinitirhan.
Yun, tapos hindi na ako ulit nakabili. Ngayon na lang ulit. April ko to na mine. April din to dumating. April, mga second week of April. Ayan. Kaya lumago na yung kanyang damo. Ang ginamit ko dito is garden soil and sand rin. So, yung mga bagong dating, yung mga inalagaan ko, mga niripat ko this year, yun yung gamit ko. Garden soil and sand. Wala, ang lalim na. Nakalagay kasi ito sa likod ni Ghosty. Eh, ang laki ng paso ng Ghosty ko. Grabe, oh. Parang nabungkal <laughs> yung lupa. Oh. Ayan. Ano to? Roots? Ayan, ganyan lang siya kadaling tanggalin. Hindi siya yung malalalim ang ugat na damo. Mababaw lang siya, pero naman ang lawak ng nasakop niya. Ayan oh. Hindi na pantay yung lupa. Ito pasibol pa lang. So yun nga, mabalik ako sa aking sinasabi. Nakalagay ito sa likod ni Ghosty, yung malaking pot. Kasi ayoko siyang masyadong maarawan. So nilagay ko siya doon. And ayan naman siya. Ayan o, meron yung maliliit na dito banda, ayun. May maliliit na tumutubo. Oh. Ayan ang itsura niya. So pag minsan hindi ko siya nadidiligan, ayan oh. Nanunuyot yung dahon. Sinisipsip niya. Si Orbiculata. Oh, maganda to kapag ano, yung na-stress. So may nakita ako na ganito is parang violet. Ang ganda-ganda. Mafarina din ito. Kayo ba, paano nyo alagaan si Orbiculata? Saan nyo siya pinipwesto? Gusto ba niya sa inyo yung nasisikatan ng araw? Or ano, kasi ako, nilagay ko siya nun sa balcony. Medyo bright shaded yun. Kung naaarawan siya dun, morning lang. So, parang ginaya ko lang din dito yung setup nun sa kanya. So, hindi ko pa siya nafu-full sun. So, baka itry ko kung anong maging effect sa kanya.
Ayan si Orbi. Si variegated ano ko, lady fingers. Kasi cotyldeon din. Ayun oh. Ayun siya oh. Ayun. Oh. Makikita nyo. Medyo malabo nga lang siya. Okay naman siya. Naka full sun nga siya eh. Pero nag-okay siya. So ito, baka ilagay ko muna sa naarawan. Tignan natin kung magiging okay siya. Kasi ang ganda talaga niya pag stress siya. Ito yung mga bagong sibol, tignan nyo. Maputla. Mafarina din ito. Makapal ang farina nito. See? And ayoko na munang bumili ng var nito. Wala lang. Gusto ko lang enjoyin niyo itong si non-var. At dito ko na muna siya ilalagay. Ayan. Ayan o. Katabi ng aking prinopa. Tinanggalan ko din to ng weeds nung isang gabi. Diyan ko lang siya nilagay. So, ayan. Tabi ko na muna sila dyan para maarawan sila. Oh, ang dumi ng pot. Pero hayaan na. Baka umulan mamaya is malinis din siya. Ayan, ang aking succulent garden this morning. So, hanggang dito na muna ang aking vlog for today. Thank you for watching mula sa aking succulent garden. Happy planting, happy gardening sa ating lahat. Until next time. Bye! Ganda nito oh. Ang ganda. Si Moonbeam. <laughs> Ayan. Si Moonbeam.